Mga kabusing, maghahunt na naman kami ng gagamba. Ayan oh. Diyan lang si motor nakaparking sa amin, mga kabusing. Maghahunt tayo ng gagamba ngayon. Yan, iniwan ako ni Bayaw at pamangkin. Sana makarami tayo ngayon, mga kabusing, ha. Okay. Yan sila pamangkin at Bayaw. Naglalakad na. Dumating na kami dito, mga kabusing. Tingnan lang natin kung may makita pa tayo dito. Ayan oh. Sumikat pa yung araw. Okay. Mainit pa, mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong sapot na puputo lang oh. Ayun, kapal, mga kabusing. Yan. Kanina papunta dito. Tapos tingnan natin. Na napakakapal oh. Yan, makapal na sapot. Yung karugtong niya nandoon. Tingnan natin muna dito. May karugtong siya sa baba pero hanggang dito lang oh, mga kabusing. Sa baba walang masyadong tuyo na dahon. Oh! Kadyot sa dong ha. Tingnan natin, may nakita daw sila dito. Ah, doon. At tayo naman dito, tayo maghanap, mga kabusing. Ayun oh, ang sapot oh. Yan, napakakapal. Dito. Wala. Ay, ayun pa, mga kabusing oh. Nakababa yung sapot dito. Yan, nasa tuyo na dahon. Yan, ang gagamba nasa loob. Yan oh. Pulahan na naman, mga kabusing oh. Yan, yung sapot niya. Tingnan natin. Hirap, mga kabusing. Ako lang nag-isa. Pagalawin natin. Ayun. Ayun oh. Yun. Haba ng galamay, mga kabusing oh. Yan. Katulad pa rin sa mga nakita natin. Yung spot namin, mga kabusing, yung mga gagamba magkamukha lang. Okay, dadalhin natin. Mga kabusing, puntahan natin si pamangkin. May nakita daw sila, malaki.
Nasa ko nakita dito, sus. Nakaikyas man ata. Nawa. Asa lang?
Dara yung lawa eh. Nabalay ang siya diri, wa makuan.
Mabungkag.
Oh, nakita mo na ko musoy dako. Dako dako ng musoy. Oh.
Ayun, mga kabusing.
Sabi ko sa.
Okay, asa nga? Duha sila?
Nakita na nako ganyan kanina bago ni. Oh, nako eh. Taas kikis ko eh. Ah, kapoy na.
Oo. Oo eh. Yan mga kabusing, oh, tulog na gagamba. Yan. Hindi pagalawa ko nulong, palihok ako nulong. Wa mabungkag yung balay.
Wala ang bungkag. Dako.
Gandang gagamba na naman mga kabusing. Yan, magkamukha lang yung gagamba dito oh. Wow, abuhin. Wow, okay.
Kuha eh.
Magandang gagamba nakita ni pamangkin oh. Yan, baka sabihin nila yung mga gagamba natin paulit-ulit lang. Pero hindi ha. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong sapot dito. Ayan oh. Ayun. Yan ang sapot. Yun. Kapal mga kabusing, baka may gagamba oh. Yan. Hanapin natin. Dito meron pero hanggang dito lang mga kabusing. Tapos pupunta siya dito. Ayan. Susundan natin. Ayan, may sapot pa doon, oh, pababa. Baka nandito lang yung gagamba. Nasa ilalim, tingnan natin. Ay, ayun. Yun mga kabusing oh. Yan, kunin lang natin kasi saan na yun? Nasaan na yung gagamba? Nandito lang to kanina mga kabusing.
Okay mga kabusing, pauwi na kami. Palubog na ang araw mga kabusing. Ayan. May nakuha kami, konti lang pero okay na to mga kabusing. May pang-upload lang tayo. Ayan, ang ganda ng spot namin, oh. Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing ha. Huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay mga kabusing, maraming salamat sa mga bagong subscriber natin. Sana magustuhan yung mga upload natin mga kabusing. Ayan oh, si Pamangkin. <laughs> Okay, si Bayaw. Mga kabusing, naghahunt kami kahapon sa araw mga kabusing. Kasama ko si Pamangkin at si Bayaw. At saka may shout out tayo mga kabusing kay Jubert Canto Mayor. Yan. Shout out sa iyo idol, Jubert Canto Mayor. Paki-subscribe yung channel niya mga kabusing ha, kay Jubert Canto Mayor. At saka kay Idol Gagampit. Idol, shout out sa iyo. Okay, maraming salamat sa panonood.